Mapagpalaya! Sahod itaas! Sahod itaas!
Hello mga kapalangga!
Morning, good morning mga kapalangga ko dyan. Good morning. Ayan, May one. May one guys, Labor Day. Ayan, so nandito tayo ngayon guys sa may uh, Liwasang Bonifacio guys. Dito sa may ano, Maynila. So tingnan natin guys kung may nagrarally ba. Ayan, sa pagtaas ng ating uh, sweldo. Uh, tara, let's go. Ayan nga guys, maraming tao.
Hey, test, hey, check,
So ayan, uh, mag-aalas siyete pa lang. So ayan, nakikita na natin, medyo marami na sila guys. Marami na rin mga media rito. So ayan,
check, hey, one, two, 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 check, hey, hey, test, hey, hey.
ikutin natin itong uh, buong uh, Liwasang Bonifacio guys. Dito sa Maynila. Ayan oh.
Lan, Alan, okay lang, pa, kung okay lang.
Ayan guys, meron silang uh, malaking tarpaulin guys.
Check, testing. One, two, two, two.
Mukhang yan yung itatayo nila.
Check, hey, hey, test.
Ayan, uh, tingnan nga natin yan kung anong mukha yan.
Hello, check. One, two, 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 two. Hey, check, check. Hey, hey. Two, two.
Ayan guys, unti-unti na nagdatingan guys.
Check.
So, uh, naka-jeep sila guys.
Hey, check. Check, test. One, two, two.
Marami na guys, marami na.
Hey.
Two. Check, check, hey, one, two, two, three. Check, check, hey, check, check, check. Two, hey.
Liwasang Bonifacio to guys ha. Uh, May one, siyempre Labor Day guys. Marami ng tao guys, marami na. Ayan oh. Ayan.
Yan ang gusto mo, di ba? Lagi mo kami tinatakot na iwanan mo kami. Ayan na. Andiyan ka na.
Ayan na guys, nakatayo na siya guys. Ayan. Ayan.
Mapagpalaya! Sahod itaas! Presyo ibaba! Sahod itaas! Bigay dapat! Sahod itaas! one thousand two hundred living wage nationwide! Ang mura ng bayan!
Uring manggagawa!
Hukbong mapagpalaya!
Hukbong mapagpalaya!
Uring manggagawa!
Dami nito.
Sasampalin niya. System. Gago para empleyado. Oo, tama. fifty K, hindi fifty.
Yun nga guys, uh, dumarami na yung tao dito. So ayan, uh, patapos na rin kami. So ayan na, uh, siguro uh, hanggang dito na lang yung aking vlog. Ayan, uh, happy May one, Labor Day. Ayan, sa lahat ng manggagawa. Sana tumaas yung ating sweldo.